Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chirgas Mamesagri Channel, a Feeder, Uzo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of July 18 hanggang July 24 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating spirit for this sign of Scorpio. Let's see and watch this. Angel Spirit, can please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, so there's something, a death card. Now, this is a death card for a sign for Scorpio, no? Kumbaga, evolution to ng Scorpio is a death card. Ending and a new beginning, a transformation. Rising from the ashes. With a death card, na may mga bagay na matatapos na, na may mga bagay na makakapagsimula na muli, no? May maaaring nga matumbukan, sirain, wasakin, at tapusin na. Ano man yung mga bagay na maaaring magsilbing balakid sa'yo. And there's a Three of Cups for celebration coming in. Maraming mga celebration na magaganap. And there's a Ten of Wands, nagbibigay burden, pabigat sa buhay mo, pamilya mo, or sa eksena mo. Maaaring unti-unti na maglaho. And there's something that, guys, with the Empress card, revert, disconnect from the world. Na may mga bagay na unti-unti mo na nga matutuklas sa sarili mo ang pagmamahal at pag-aalaga sa kung ano man yung bagay na meron ka. And there's a Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na about sa finances, no? Lalago at lalakas na ito. Maaaring there's something in new blessings coming in at magiging balance na. And this is the Eight of Pentacles, mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-concentrate ka, wag mong hayaan ma-distract ka. And there's something the Seven of Pentacles with a harvest moment. Ito na yung paghihintay mo na maaaring anihin mo na, na matagal mo nang hinihintay, matatapos na ang paghihintay. And there's a Six of Wands for victory is yours. Talagang there's something, a celebration na magdadala ng victory. No, collaborations, public recognitions, achievements, na maaring ito rin yung matagal mo nang gustong makuha, matamo.
And there's a temper with a perfect timing. So ito na yung panahon at pagkakataon, no? Nahabaan mo yung pasensya mo, kumalma ka. And this is a divine intervention na paalala sa'yo na you need to pay attention. No, unti-unti hihilom, ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo, kailangan mo ng pakawalan, no? Yung burden, no? Yung bigat, no? Yung mga bagahe mo, yung mga galit, puot, at pighati mo na nananalaytay dyan sa sarili mo, sa buhay mo. And there's a Five of Sword, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action. So, just being aware with the decisions, kasi may mga bagay na nagbibigay complications. And of course, guys, there's something the Knight of Wands for slow and steady. Matuto tayo maging mahinahon, no? Kumbaga, kung ano man yung bagay na gusto natin makuha, kailangan balanse natin. Balansehin natin, no? Dapat alam natin kung ano man yung mga bagay na mangyayari or impact, no? Or posibilidad. And there's something that set up with happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka dito. Kailangan mo muna mag-focus sa sarili mo. Mag-focus sa bagay na meron ka. What is additional messages? So there's a Queen of Cups, emotional intelligent or emotional maturity. Maaring magkakaroon ka ng healing dito pagdating sa emosyon. Maaaring magiging kalmado na mawawala na yung worries mo. And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na sa mga naranasan mo. Makaka-recover ka na. And there's a high for lesson learned. Basta matuto ka na sa mga naranasan mo. No, mga bigat, pasakit, pasanin. Basta ito na yung panahon ng pagkakataon, makailangan mo ng self-control. Kontrolin mo yung sarili mo dito. Now, there's an Ace of Pentacles with a vision, big money coming in. There's a blessing. May parating talagang opportunity sa'yo na magdadala sa'yo ng mga bagong trabaho, bagong negosyo. There's something, a big money and big offer. And there's star card representing healing and recovery. Makaka-recover ka na dito at may pag-asa na magtuloy-tuloy na nga ang magandang kapalaran sa'yo. And there's something, guys, with the devil card. Na mag-focus ka kasi parang i-distract ka nito, maraming inggit sa family mo. No? Inggit sa relasyon mo. For the outcome, guys. So there's the Knight of Swords, there's a success driven. Nabibilis ang takbo ng sitwasyon at magtatagumpay ka na. Some of you guys na meron talaga travel na nakikita dito. Na maaaring ma-fulfill mo na ano man yung wishes mo, ano man yung gusto mo, pangarap mo, unti-unti na itong may sa katuparan. Hayaan mo lang siya kusang mangyari. And there's a Page of Pentacles for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na raw mamamanifest. Makukuha, matatamo. Basta matuto ka lang sa naging leksyon. Maging wise ka na this time. And there's a Four of Wands by celebration. No, may mga celebration talaga na magaganap talaga dito na magdadala ng higher level commitment. Or either there's something a celebration na mag gumanda na ang iyong negosyo, trabaho, hanap buhay.
And there's another because there's a wish fulfillment. So may mga bagay talaga na matutupad talaga. Double clarification with the Star card. Talagang tutuparin na naman yung mga bagay kahilingan mo. And there's a Five of Pentacles reverse na maaaring makaka-recover ka financial crisis o financial loss. Ano man yung bagay na ginawa nilang kamalasan, pagkabagal ng pasok ng pera sa'yo, maaaring ito na yung hudyat na magtutuloy-tuloy na. Natatapos na ang gawa ng black magic sa'yo. So there's the power of the liquid King of Sword, just being wise and intelligent sa mga decision. Gamitin mo yung utak kaysa sa puso. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career. So there's a Two of Cups with a partnership. Some of you guys, no, meron talagang partnership, pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. There's a transactions. And there's a strength with confidence. So kailangan maging matapang ka, malakas ang loob, alisin mo yung hiya-hiya. No, kailangan pagdating sa business is business, malakas ang loob mo dyan. And there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw dyan makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Makakaalis ka na at makakalaya ka na dyan from negative environment, guys. No, some of you guys, no, kung nagtatrabaho ka, kailangan mo maging malakas ang loob at magkaroon ng pagmamahal sa sarili at disiplina. And there's a Ten of Swords with a sabotage. No, maaring there's a painful ending na maaring tinapos na kung sino man yung mga bagay na tumatraidor sa'yo o tao. And there's an Emperor. Basta maging mature ka na, huwag ka na magpapauto, huwag ka na magpapabudol, magkaroon ka na ng boundaries sa sarili mo. And this is something the King of Swords. Putulin mo na yung mga taong hindi na nakakatulong at hindi nagsiserve sa'yo. No, yung mga taong minsan na sinira ang iyong tiwala. Pagdating naman tayo sa love life, so this is something the Judgment for wake-up call, paalala sa'yo na you need to pay attention. And of course, there's something, guys, with that Seven of Wands. Protection mo at pangalagaan mo yung Jones mo. Mag-set ka ng boundaries pagdating sa relasyon. And there's a Knight of Wands na konting tiyaga na lang. No, konting paghihintay na lang ng ninyong dalawa na person mo. Magtatagumpay na kayo. There's a Magician. There's a desires into reality. Ano man yung mga bagay na hinihiling nyo, pinapangarap nyo, unti-unti nyo na ito matutupad. And there's a the Sun card, bibigyan ng positibong kalalabasan. Magiging maganda na ang daloy ng inyong relasyon, pagsasama at pamilya na magpupunong-puno na ng kaligayahan at katuparan. There's a the Queen of Wands by confident. Now you are also independent. Kaya mo sarili, tumayo sa sarili mo paa at kaya mo manindigan at kaya mong maging matapang, no, sa hamon nitong sitwasyon na to. No, at sinasabi dito na maaaring magbubukas dito ng panibagong eksena na tatatag, no, at magpapalakas ng loob mo.
So let's see, for dating naman tayo sa kalusugan. So there's a Two of Wands, no? There's something, choose decision. Kailangan mong piliin, no? Ano man yung bagay na makakatulong sa'yo. There's a first step. So kami mga hakbangin na kailangan mo sigurong iwasan, tigilan. And there's a King of Pentacles. Maging practical, secure ka pagdating sa kalusugan mo. And there's the Fool card, there's a new beginning. At kailangan magdasal, no? At gawin mo sentro ang ating Panginoon. No, sinusubukan ang inyong pananampalataya dito. And there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon na ng changes and development na pagdating sa kalusugan mo. And there's the Moon card with a truth reveal. There's a dream coming through. There's something illusions na maraming tumatakbo sa isipan nyo. Maaaring na nahirapan kayo sa pagtulog, nananaginip kayo ng kung ano-ano. No, maaring kailangan nyo talaga ng ma-refresh ang utak nyo. No, kailangan nyo mag-disconnect from the world. Kailangan nyo na unwind. And there's a Four Pentacles, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka ngayon. Basta, pangalagaan mo ang iyong kalusugan. No, power of the deck with the Justice card, karma, hustisya. Ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo sa lahat ng aspeto. So pagdating sa finances, ano man yung bagay na gagawin mo pagdating sa finances, magiging malaking impact nito sa'yo. What is the cause and effect? Ganon din sa relasyon, na kung ano man yung bagay na gagawin mo sa relasyon, no, there's a mirroring na tinatawag, no, magre-reflect to sa'yo, ganun din ang gagawin sa'yo ng person mo. At the same time, there's something about naman sa kalusugan, no, there's a cause and effect, kung ano man yung kakainin mo, iinumin mo na makakasama sa'yo, yun ang maaaring ibunga nito at maaaring ngayon yung maranasan mo. So, just being aware. So, guys, let's see what is the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then, of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. And of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. And of course, kung saan po kayo lupalop ng mundo, sana, saan po umabot ang aking videos, please comment down below. Maraming salamat po. Let's see what is the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with the magical fairy messages, represent what? So, let's see. There's something business venture. So, pagdating sa business talaga may paglago. Na may magtiwala ka lang na ano man yung bagay na binibigay sa'yo, magkakaroon ka ng mga business ideas, business opportunities. And of course, there's something, guys, with ask for what you want. Na kailangan mo humingi ng gabay sa ating angel spirit, ano man yung mga bagay na ninanais mo at mas kailangan mo. And do some research na may mga bagay na kailangan mo tuklasin, unawain, pag-aralan.
At may mga bagay na kailangan mo matutunan, no? Bago ka mag-proceed for another eksena, kailangan mo munang mas klaruhin, no? For Yin and Yang Oracle card. And there's a reunion. Some of you guys may reunite talaga na may mga pagtatagpo with your friends, with your families, with your loved ones. And there's a flow. No, dadaloy na ang sitwasyon. Magdadala sa ito ng stabilidad. No? Control. And there's a karma and justice will be served. Talaga may hustisya. Ano man yung mga bagay na nangyayari dito ay maaaring babalik sa taong mga gumawa ng hindi maganda sa iyo. Na maaaring magiging maganda na ang dulot ng eksena na to, magtutuloy-tuloy na at magiging balanse na. And there's a change. Na unti-unti na magbabago ang situations na regarding sa business, negosyo, trabaho, hanap buhay, magbabago na yan. About naman tayo sa synchronicities. For synchronicities, represent with a rebel. Some of you guys na meron dito nagre-rebelde, na meron talaga ditong gumaganti. No, iwasan mong gumante ha. And there's a wildness, no, magiging mas mabagsik ka at palaban. And there's a sorrow. Alisin mo yung ego, pride, lungkot-lungkutan. No, there is a tide of drama. Dapat pagod ka na sa drama. For romance and for Mystic Love Oracle deck. And there's a safety comfort. Diba? Pangalagaan mo at proteksyonan mo ang iyong relasyon. And there's a music. Makakatulong daw ang music energy for healing energy, no? And there's a courage na ni-encourage ka dito na kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang. Palaban. What is an angel's number? Represent, guys, with a 444 with a blessing in disguise. There might be something difficulties ahead, but you will push through it. You got this if you have been struggling or feeling lost. The wind of the change with a blow in your favor. If you've been struggling or feeling lost, something will maybe fall apart, but you've been the framework for something much better hanging there. So magtiwala ka, lahat ng bagay na to ay may mga bagay na magandang idudulot, na may magandang kahihinatnan, na may mga biyaya na hindi mo akalain na ibibigay sa pagpapala. What is the Money Move Oracle deck? What is the Money Move Oracle deck? Represent, guys, with a fruit of labor. Talaga may pag-aani naman ng mga pinagpaguran mo. Ito na yon. Lahat ng sacrifices mo, lahat ng bagay na to ay maaaring makakamtan mo na. It's time to reap the fruit of your labor and become rich. Magiging mayaman ka na. What is your shadow work of and what? Matatapos na yung problema eh. So ngayon mag-iipon ka na, magsisave ka na for your future. Let's see what is the shadow work of and what.
And there's a mental contest. Control, power, refresh. Strength isn't for winning, struggles define strength. So, siyang kalakasan na yan, hindi yan yung magpapanalo sa'yo. No, yung mga pagsubok, mga pinagdaanan mo, yan yung magdadala sa'yo para manalo ka dahil yung pain na yon, yan yung bibit-bitin mo para maging sandata mo, para maging lakas mo, para hindi ka mawala ng kumpiyansa sa ginagawa mo. For clarifying for love situation, parang ipapakita sa'yo na ibabalik-balik ka, no, ibabalik-balik sa isip mo, sa sitwasyon mo, no, yung nangyari sa'yo sa nakaraan. No, at doon mo makikita na kailangan ko lumaban for my family, myself, no, for my growth. So let's see what is the clarifying for love situation. Represent with the missed chances. Don't have regret. Cherish your moment together. No, wag mo nang sayangin. No, kailangan mo namnamin na naman yung bagay na meron kayong dalawa. Let's see what is the clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation. Represent behind the veil. Welcome uncertainty as an opportunity for growth and be okay with not knowing. Na may magandang dahilan pala, no? Na mas maganda yung hindi mo nalalaman lahat ng eksena at hayaan mo siyang kusang mangyari. No, there's an opportunity na magdadala sa'yo ng growth and expansion behind the scenes, diba? What lies beneath with the future? Kasi mag-overthink ka kapag alam mo, diba? Pangungunahan mo. What lies beneath with the future? And represent with a kick to the curb. May mga bagay na kailangan ka talagang alisin at tanggalin sa buhay mo. Yung magsisilbing balakid or magsisilbing negatibo. At nakakahadlang sa mga pangarap mo. What is the part of the light? What is the part of the light represent what? Inner healing. God has brought me to the perfect state of being for healing. When I encounter weakness, I transform into strength. I focus my thoughts on the light, allowing darkness to turn into courage, which is step become stronger, more resilient, and aligned with divine healings. Diba? Kumbaga, kung hihilumin ito, labas at likod at ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, lahat ng yan aalisin, lahat ng bagay na yan hihilumin. At doon mo makikita at doon mo malalaman, no, ang katatagan ng iyong sarili. Sa likod ng mga pinaghirapan, pinagdaanan, no, nananatili kang mabuti at malakas sa pananampalataya sa ating Poong Maykapal. Let's see what is a yes or no with a pick a card. Let's watch this. Okay, so there's a yes or no pick a card. So let's start with the number 1.
And there's a no. Grinding your gears, working too hard on it. No? Kung masyado ng, kumbaga, gamit na gamit, no? Kailangan mo na rin itong ipahinga, itigil. And of course, siguro, masyado ng matagal na tong eksena na to na kailangan mo na i-let go. Number two, there's a yes. Reflection are true, trust what you see. Magtiwala ka sa nakikita mo, no? Itong bagay na to nagre-reflect nito ay maaaring totoo at ipinabahagi sa iyo by your visions. Number three, there is a no. Feel wrong, bad idea, manipulated, led straight. Ibig sabihin, mali ang iyong nararamdaman, mali ang iyong desisyon, na huwag mong hayaan na dalhin ka dito sa hindi magandang sitwasyon. Na umiwas ka sa bagay na makakasama sa iyo. So guys, this is a special gabay for the month of July 18 hanggang July 24 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.